Magandang araw sa inyo. Pag-uusapan natin ay ang T-zone ng mukha. Ang ibig sabihin, letter T sa ating ABCD. Ang letter T ng ating mukha ay itong ating noo at itong ating ilong. Ito yung madalas na oily o pawis na pawis at tinutubuan ng mga tigyawat dito sa ating noo at sa ating ilong. Sa pagpili ng mga produkto, pag pumunta tayo sa mga department store, pagtanong nyo kung smart ba o matalinong produkto ang ilalagay sa inyong mukha. Ibig sabihin, mas nagbibigay ng hydration dun sa mga dry parts ng ating mukha at mas hindi nagdadagdag ng kintab o oil dun sa oily ng parte ng ating mukha tulad nga nitong ating noo at ng ating ilong. Ngayon, bago tayo maglagay ng moisturizer, maghilamos muna gamit ang malamig o maligamgam na tubig at isang mild soap. Tuyuin at kumuha ng gabutil na moisturizer. Ilalagay nyo ito dun sa inyong noo, sa ilalim ng mata, sa pisngi, at huwag kakalimutan ng leeg kasi lagi nating nakakalimutan yan. Tapos, sa pagpahid naman itong ating moisturizer, dahan-dahan lang o banayad. Huwag yung masyadong madiin dahil baka mabanat ang ating kutis o balat. Itong mga produktong to, iwasan natin pumunta sa mata, sa loob ng mata, sa loob ng ilong, at sa loob ng bibig. At huwag ding hahayaang makuha ng mga bata dahil baka makain nila. At panghuli, ilagay ito sa malamig na lugar, yung walang sikat ng araw o yung hindi naiinitan para magtagal ang inyong produkto. Maraming salamat po.